Sir Nation, ito naman pong si M P Attorney Sinarimbo, nanawagan po ng partisipasyon sa pagbalangkas ng District Seats sa B A R M M Parliament. Bombo Sai Olis para sa buong detalye.
Mga Ka-Star Nation, nanawagan sa Member of the Parliament, Attorney Naguib Sinarimbo, sa mga local government units, pribadong organisasyon, institusyon at iba't ibang sektor sa rehiyon na magsumiti ng kanilang position paper kaugnay sa apportionment of parliamentary district representative seats sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay M P Sinarimbo, layunin ng hakbang na ito na matiyak ang partisipatibo at inklusibong pagbalangkas ng batas sa loob ng Bangsamoro Transition Authority sa pamamagitan ng pakikinig sa mga opinyon at pananaw ng iba't ibang sektor ng lipunan. Kasabay nito, binigyang diin ng mambabatas na tanging electronic submissions lamang ang tatanggapin ng kanyang tanggapan at hindi tatanggap ng walk-in submissions. Layunin ng naturang proseso na maging bukas ang parlamento sa boses ng bawat sektor bilang bahagi ng pagpapatibay ng makatarungan at representatibong pamamahala sa Bangsamoro Region. At yan ang aking report. Ako si Bombo Sai Olis ng ninety-three point seven Star F M Cotabato, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!